Maayong buntag mga kalola, mga karels. Human na naligo ang tigulang, tapos naligo sa'yo na naligo. Ah, nag-ipon ako ng tubig, tapos nakababad ako sa gamay na akong bulingon. Oh, di ah, <clears throat> naman na po ko kaligo. Nakapagsaing ako kay para dako-dako kog agi. Ya, human ako ipon og tubig. Hmm, pagkaon na po ko sa akong mga pusa. Wa pa lang ko kapanghinlo. <coughs> Gamay ra kay ko kinatugan mga kalola. Kay mulo ko sa akong balakang. Nya, ang akong siko sakit kaayo kay gabi hinumduman niyo gabi nga may grills ako na pumunta ako ng Tiangge. Dalawang beses na ako pumunta. Nung una, umikot ako doon. Kay gusto ko may bilhin. Wala jud kong nabili. Nak- nasalubong ko na yung mga kasama ko dati sa trabaho sa A K A, si Jeremy. Ah, hello Jeremy at saka si Sheila May. Ano, usap-usap ko may kwento, kwento-kwento saglit. Wala jud ko ibang napalit kundi katurang piras. Tulo, tulo singkwenta mo. Ara gito napalit pag man yung uli ko. Eh, nakalimot man ko nga napalit mo dahil ko kanang tambal sa ngipon. Di, bumalik na naman ko. Pumunta ako doon sa kasamahan ko sa H N E, si Genevieve. Bumili ako ng ng siya nga ni, may pinamik o saridon. Yung pag human mo ulit ng tako, nakanundong ko nga wala ko Efficascent. Di, niikot naman ko dito sa Piring. Bumili ako ng kuwan, sarado naman ng Mercury. Yung pagka human, umikot ako doon sa loob ng Piring. Eh, pagdating doon sa may may bilyaran, bigla man akong na, nadapa doon sa may parang may hang, ah, hang, ang tawag yan? Doon sa maninda og kanang mga mga pana, mga lamas ba? Ano may jud ako pagkatumba, magpagkakuan, dugay kay ko nakabarog. Di, nisinggit na tong tigulang nga babae nga tindera. Nya, may babae daw ang inatake. Oh, ang ibig sabihin ako daw yun. Di, lumapit tong isang lalaki, natakot yung lalaki, kaya inatake lagi daw ko. Di, tumakbo na naman yung naninda ng mga damitan. Sabi ng mga naninda ng damitan na, na tulungan ninyo yan, kaya baka inatake. Eh, hindi ako makapagsalita, naiyak ako, kaya sakit-sakit talaga. Tapos lumapit yung, yung bata-bata pa na lalaki. Yun. Tinulungan niya ako galing siguro yan sa trabaho kasi naka-uniform, may bag pa. Tulungan ko. Ang tagal ko talaga nakatayo. Yun, ito, ito yung resulta. Oh, yan. Yan. Ganyan, yan. Oh, di ba? Mm. Bagang-baga ito kagabi. Mm. Yan. Tapos masapa ako din, may konti lang. Tapos, di, katapos noon, sabi ng bata, mga bata na lalaki, te, okay ka lang ba? Okay lang ko, di umikot ako. Salubong ko yung kasama ko sila. Sabi ko, ganito, ganito. Hindi lang akalain na Nang natural lang nga dapa ba. Pero grabe, umiyak ako, pinipigilan ko lang kay sakit ng dibdib ko ba. Eh pagdating ko sa bahay, yung kapitbahay namin sabi niya, "Te, ba't ang dumi mo?" Hindi ko alam na ang dumi-dumi pala ng damit ko, pati short, pati pa ako. Di sabi ko, na ano ako doon, na disgrasya ako doon. Sabi, ha, ano nangyari sa'yo? Di pumasok ako. Pagpasok ko, di nagulat din yung isa. Nagulat din din si Jumar, sabi niya, ano nangyari sa'yo? Di nagtatrabaho yun. Naputol yung upload niya. Naputol yun kasi nagulat talaga. Kaya bigla akong nahiga, parang akong nahilo ba. Umiyak ako. Tapos nakita niya yung siko ko nga ganito. Tapos nakita niya yung mga damit ko. Ano daw nangyari? Di, pagkakaalam ng, pagkakaalam ng kapitbahay namin, sabi ng kapitbahay namin niya, kuya, baka na ano siya, na nahulog daw sa hagdan, ano ganito. Eh, di, ingon po ni si Jo, Jomar na, hala, nahulog ka na sa hagdan, ganyan ka na, palagi ka na nahulog sa hagdan, di ka mag-ingat ka na, parang natataranta siya. Hindi niya alam kung anong gagawin niya. Tapos yun, kumuha siya ng kanin, pinakain ako, pinano ako ng gamot, pinunasan niya ito. Hindi talaga ako magpaano, kaya pati ang sakit talaga. Sabi ko may mga, mga balas-balas din sa sugat ko, sabi ko gano'n. Tapos yun, mag-ingat-ingat ka. Ikaw, sabi ko, nag-ingat naman ako. Hindi ko man akalain na, ano, sa huwag mo na suot yung tsinelas. Sabi ko, hindi. Ayun, hmm, bakit nadapa ako doon banda sa may, ano, sa may, ang tawag ito? Sa may, hmm, yung laro-laro, billiard, billiard. Hindi ko talaga akalain na ganyan ang mangyari. Pero, mana, konting ingat talaga, lalo na tayong matanda. Tama sila ni, kinahanglan mag-amping-amping yun kay sus, di yun basta-basta. Kaya mo to, yung mga alas dose, hindi na ako makatulog. Bangon ko, sabi ko, isip-isip ko ba, di ko mamatay sa sakit. Ilang beses ako nagkasakit, ilang beses ako na-admit, ilang beses ako na hospital. Pero nakasurvive pa rin, no, di ba? Kahit walang tumutulong sa akin, kaya ko pa rin. Karoon sa disgrasya, ilang beses din ako na-disgrasya, na slide ako dito sa may labahan ko, dito, dito ba yan, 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 ilang beses ko yan. Nung sa baba pa rin ako, nung kami ni Eileen, yun, nadapa din ako doon. Ilang beses din ako doon na na-slide. Pero nakakaya ko pa rin. Tapos dito sa C R, naano din ako dito sa C R namin, nadulas din ako. Tapos hagdanan, yun ang pinakagrabe sa hagdanan. Kasi one month ako hindi talaga nakapasok. Kasi bali-bali talaga yung pa, ang balakang ko na hindi na talaga ako makatayo. Yan, naisip-isip ko, sus, Ginoo ko, hindi ko mamatay sa sakit, mamatay ako sa disgrasya ng ganito. Pero pasalamat lang gyapon ko sa Ginoo nga di lang gyapon ko niya gitagaan og maayong kuan kay ingani man siguro ni makasasala, no. Ako accept jud ko makasala, di ko di ko mo-accept na perfect kanang perfecta. Wala man gyud perfecto nga tao, di ba? Ingani gid siguro, pero naa pa gyud siguro yung mga kuan gid nga sa akong pag ingani nga kinahanglan pa gyud ko makasurvive.
Pero grabe gyud, iyak gyud ako ng iyak kay sobrang sakit gyud. So mao na na akong experience kagabi, no, mo ni siya ay. Pero sayo gyapon ko ng mata kay di ko ganahan magsige og higda. Gusto nako maglihok-lihok ko bisag masakit ko. Magsige gyapon ko diga kanang lihok-lihok bisag katong dito pa ko sa kasambahay, sa kasambahay pa ko sa una, five years ako. Ganon din, ilang beses din ako nahulog, ilang beses din ako nadapa, ilang beses din ako ni-slide. Ganon pa rin, nag-survive pa rin. Kanang ko gugo lang, kaya pa nato ni. Ano nga ko nito nasa, na, may sakit ako na mayuma. Ilang taon ako nagtiis yun. Hanggang galing sa Parañaque, hanggang naka-start ako ng Taguig, hanggang dito sa Lidtong. Tinitiis ko talaga yung nasakit ko sa mayuma. Tapos nung i-ano na sana ako na operahan ako, sabi isip-isip ko, ito last ko na talaga, mamamatay na talaga ako, pero kawa ng Panginoon Diyos, hindi pa talaga siya pumayag. Kasi may balak, may plano pa siguro ang Ginoo na kailangan da, bawas-bawasan ko yung mga kasalanan kong nagawa. Sa bagay, nagbawas-bawasan ko naman, oh. Hindi kagaya dati talaga. Pero pasalamat pa rin ako kay Jomar sa pagtulong niya sa akin. Kahit hindi siya nakapag-upload, hindi siya nakapag-post, hindi siya nakapagtrabaho, inasikaso pa rin niya ako. Pasalamat din ako sa mga kasamahan ko sa trabaho at sa kapitbahay namin. Pasalamat din ako, natataranta talaga ang kapitbahay namin kung ano daw nangyari sa akin. Akala nila nahulog naman daw ako sa hagdan. Salamat sa inyo. Pasalamat din ako sa Ginoo, no? So, mao na lang to, no? O, yeah, maglaba ko kunti. Nakaligo na ko, na-ready ko. Papasok pa rin ako kasi wala pa ako ma-report anong araw na ngayon. Huwebes na ngayon. Wala akong pambayad sa mga, wala akong pambili, mga pambayad-bayad sa utang. Kinahanglan maghanap pa rin tayo. Mientras kaya pa, maghanap pa rin tayo ng pag- pagkakitaan natin kung sa Tagalog pa. Okay mga guys, good morning. I love you mga kids. I love you mga apo, kay mama ko, sa mga kapatid ko, sa tanan-tanan na lang mga relatives ko. I love you. Bye-bye.